Hi everyone! For today's video ay tingnan natin yung pagsusuot ng crop top ni Carlos Yulo at kung ano ang masasabi ng mga netizens sa kanyang bagong fashion outfit. Panoorin natin ang video na ito. Ito yung suot ni Carlos Yulo nung nagpunta sila ni Chloe San Jose sa South Korea. Ang damit ni Carlos Yulo ay tinatawag na fitted crop top na tinernohan ng denim jeans na pantalon. Halo-halo yung comment ng mga Pilipino dito. Ang positive na nakuha ni Carlos Yulo sa mga tao ay tinawag nilang breaking toxic masculinity ang ginawa ni Carlos Yulo. So dito, sinira ni Carlos Yulo yung tinatawag nilang toxic masculinity. So ano ba yung toxic masculinity na sinira ni Carlos Yulo? Ang toxic masculinity ay isang negatibong ugali para mapatunayan ang kanyang pagkalalaki. Merong lalaki na hindi kayang kontrolin ang kanyang emotion, lalo na sa debate, kaya hinahamon na lang nila ng suntukan yung kausap nila. Nandyan yung nagpapalaki ng katawan para katakutan at pagmalaki na isa siyang lalaki at magsusuot ng maangas na damit para ipakita na siya ay isang lalaking lalaki. Sa pagsusuot ng crop top ni Carlos Yulo ay pinakita ni Carlos na kahit ang isang maskulado na tulad niya ay kaya magsuot ng crop top nang hindi binababa ang kanyang pagkalalaki. Pakinggan natin yung masasabi ni Carlos Yulo sa pagsusuot niya ng crop top.
Po kami kasi napasobra lang po talaga yun ng bili. And sige, like, tatry ko. And comfortable din naman po pala. Huwag ka lang mahiya. Like, embrace mo kung ano yung gusto mo talagang isuot, isuot mo. Hindi mo naman kailangan ng opinion ng iba. Kung saan ka talaga yung masaya, saan ka mas komportable, ayun yung gawin mo.
Ano naman ang masasabi mo, Carlos Yulo, na dapat daw ay ingatan mo ang pera mo at hindi ka gastos na gastos dahil baka daw maubos ang pera mo agad?
Money and syempre, like, i-purchase lang or mas magbigay tayo ng importansya sa kung ano lang yung mga kailangan natin. Blessing po no, na inalign ako doon ni Lord na matulungan ako sa ganun. And syempre, wala po akong alam sa pagdating sa financial po kasi bago lang din naman po ako na ano, and pero yung mga naipon ko po, like, tinuruan nila ako paano i-invest siya and kung paano mas palaguin.
Para sa akin, I give this to Carlos Yulo kasi wala namang masama sa pagsusuot niya ng gusto niya. Dahil wala naman siyang inaapakan na ibang tao sa pagsusuot ng sa tingin niya ay comfortable para sa kanya. At kung tingin ni Carlos Yulo ay maganda naman ang suot niya, ay tingin ko wala namang masama doon.
Yun nga lang, nagkaroon ng tingin ang mga netizen na kay Chloe San Jose ang crop top na iyon. Kasi meron din isa pang crop top na si Chloe San Jose at naging maingay ang picture na iyon dahil bakat yung kanyang Mall of Asia. Sa ibang bansa kasi ay okay lang iyon. Pero dito kasi sa Pilipinas ay hindi open ang mga tao sa mga ganung pagsusuot ng babae. Ang mga babae dito sa Pilipinas ay nananatili pa din yung pagiging dalagang Pilipina dun sa mga ibang babae. Kapag may simba ay karaniwan ang suot ay dress na taklob lahat talaga yung mga sexy area ng babae. Kapag nagsusuot kasi ang babae ng ganun ay pinagtitinginan ng mga lalaki. Tapos yung mga matatanda ay pagchichismisan na yung babae na nakasuot ng ganun. Tapos kakalat na yon sa buong barangay hanggang sa ikahiya ng magulang yung pinaggagawa ng anak niya. Kaya para maiwasan ang hindi ka nais-nais na bagay, ay dun pa lang sa bahay ay ang magulang na ang nagsasabi na dapat ganito ang suotin ng kanilang anak. In fairness naman sa magulang ay ang purpose lang naman nun ay para protektahan nila ang kanilang anak. Uso kasi yung mga loko-loko sa kalye at ang daming cases ng nawawalang bata. Prone kasi sa mga manyakis yung mga sexy na damit. Kaya ang pinaka-purpose talaga ng magulang ay protektahan ang kanilang anak. Doon kasi sa ibang bansa ay ang pagsusuot ng sexy at ang mga bakat ay normal na lang. Parang wala na nga lang sa kanila yun. At way pa iyon para ipakita sa babae ang kanilang kaseksihan. Yung mga pulis kasi doon ay sobrang dami na tipong sumigaw ka lang ay tutulungan ka na. Dito sa atin ay hindi ganoon kadami ang mga pulis sa mga lugar dahil na rin sa kakulangan ng mga pumapasok bilang maging pulis. Kaya ang security ng mga tao ay depende na sa mga barangay. Buti kung nasa subdivision ka at yung mga tao ay kilala mo lahat. Halos lahat kasi ng mga bahay dito sa Pilipinas ay dikit-dikit na sobrang dami ng tao. Kaya mahirap ng bantayan dahil sa siksikan ang mga lugar na madaling pagtaguan ng mga kriminal. Yun yung dahilan kaya yung pagsusuot ng crop top sa mga babae at walang underwear ay hindi pinapayagan ng mga magulang. Hindi yun dahil sa ayaw ng mga magulang na nandun ka sa mga lugar na liblib, yung mga, sorry to say this, yung mga iskinita. Tapos magsusuot ka ng gano'n, talagang prone ka sa mga manyakis. Ang purpose lang naman ng magulang natin kaya hindi tayo pinagsusuot ng gano'n na walang underwear, hindi dahil sa KJ sila or OA or hindi maka blooms, di ba? Parang gano'n. Is para protektahan talaga tayo. Eh, ang Pilipinas kasi is third world country. So, mahirap tayo. So, nangyari niyan dahil mahirap ang buhay ng tao, yung mga ibang Pilipino hindi nakakakain, hindi nagkakaroon ng tamang sustansya yung kanilang mga isip, yung iba nalululong sa droga para lang Makatakas dun sa pagkagutom. Yung iba nagra-rugby, ganun. So yung way nila ng pagtakbo ng isip nila is talagang paliwara na. So kapag merong isang sexy na babae na naka-crop top na walang underwear, ang una nilang iisipin dun is pagkain para sa kanila. Parang na-attract sila ron. Parang ganun ang dating. So, mangyari nun, kung hindi ka man niya matsyempohan ngayon, pagpaplanuhan niya yan. There will be a time na talagang pag-iisipan ka nila kung saan kanya pwedeng mabiktima o sa kanya pwedeng masakote. Kaya yung mga pagsusuot ng ganun is hindi tayo pwedeng maimpluwensyahan. Kaya siguro yung mga ibang tao is ayaw ng mga ganong klase ng damit. Hindi yun dahil sa hindi sila nagaganda. Hindi ganun. Kasi prone yun sa mga kriminal. So kaya yung mga magulang natin is pag sinabihan tayo, wag mo isuot yan. Hindi yun dahil sa hindi niya gusto yung damit na yun para sa'yo, kundi delikado ka kapag isinuot mo yan sa pampublikong daan. So dapat lang natin isipin yun. So itong inaano ni Chloe, hindi maganda to para sa mga batang babae. Kasi yung mga batang babae, yung mga bata pa, kapag pinagsabihan niya ng mga magulang na sinabi, uy, wag mo isuot yan. Delikadong, delikadong panahon. Isipin ng bata is magrebelde. Katulad ng ginagawa ni Chloe na nagre-rebelde din, di ba? So, ang magtatanim sa isip ng bata is awayin yung magulang. Katulad ng ginagawa din ni Chloe, di ba? So, mangyari nun, yung mga batang yun, posibleng mapariwara. So, yung ginagawa ni Chloe ngayon na nagpo-post siya ng mga damit na walang underwear, masama yun sa mga bata, sa future ng mga bata na makakakita nun. So, yung influence niya hindi tama. Nagdudulot yun ng disgrasya dun sa mga batang Pilipino. Hindi lahat ng bagay is pwede nating gayahin. Kasi may mga lugar or may mga bansa na hindi naman katulad ng mga bansang pinanggalingan natin. Sana maisip natin na may mga bata na nakatingin sa atin at iniidolo tayo na baka sakaling mapahamak dahil sa mga bagay na itinuturo natin sa kanila. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.